Alerto bro, alerto. Bakit may sako dito?
Ayan bro.
Paniki. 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 So ayun mga lodi, oh. Diyan kami galing. Hinahabol namin yung mga wakwak na tumatakbo. Andito tayo sa mga puno ng kawayan, oh. Ang haba-haba. Ayan.
Tingnan mo mga
Ayan si Mang Kiting.
Naman sila.
At saka si Dokyo.
Tingnan mo yung ano, yung mga dahon
So ayan.
na uh, tayuan. So, nagtayuan sila.
So ayan, oh. Bro.
Hirapan na kami dito kumakain.
Tingnan mo yung mga dahon bro. Nagtayuan bro.
Oo nga no.
Hmm.
Naapuhan namin sila.
So ayun mga lodi.
Hindi rin sila nakaapto sa amin.
Kaya
Tingnan natin kung ano ang mangyayari nito ngayong gabi. Hinahabol namin yung mga
so, sobrang tuloy yung tanggal pa natin yung
So, hindi namin sila.
taong wakwak dito sa ilalim ng kawayanan.
tumatakbo wakwak.
Ayos lang dyan. Ayos ka lang dyan, bro Smoke.
So ayan. Oo. Okay lang dito. Nagmamasid ako sa paligid. May daan pala dito pababa, oh. Ayan, oh.
Sigaw kayo agad ha kapag mayroong panganib para ma, ma mayroong
Ito yung tinuro ni Mang Kiting na nagtatayuan yung mga ano
handa.
dahon na nalaglag galing sa taas. Nalaglag galing sa taas. Lag, galing sa taas. Yan. Oh. Oh. Oh.
Nakita na ko bukas ito.
Dito na ako binigay.
Dito.
Baka tatalon mo rin, baka takbuhin mo.
My God.
Bro, dito ka bro.
Bro. Bro.
Dito ka ba? Huwag kang lalayo sa amin.
Okay bro.
Kasi kailangan natin alerto sa bawat galaw natin. Kailangan hindi tayo magpabaya. Kasi nandito na tayo sa area nila.
Kaya nga.
Di ba?
Sige bro, sige bro. Oh, ayan ang ayan ang ano, ayan ang kubo. Baka yan ang tambayan ng mga wakwak. Yan ang yung kawayan ginawa nilang upuan. Dito na tayo sa lugar nila. Nandito na tayo sa lugar nila mga idol. Yan o.
Ganda mas mas bro.
Mm. Dito yung kubo.
Buti lang masyado. Pero wala tayo
Dito yung kubo mga idol. Kubo ng mga wakwak.
Eh, bro, tingnan mo bro. Dito ako sa likuran.
Kubo ng mga wakwak. Hinahanap natin yung mga bakas nila. Wow! Hinahanap natin yung mga bakas nila. Wow! Hinahanap natin yung mga bakas nila. Wow!
Eh bro, inulog.
Ano yun?
Ano yun? Oh.
Mayroon nang babato bro.
Ha?
Mayroon nang babato sa bubong.
Bro?
Ha? Nandyan?
Parang nagagalit.
Saan banda yun, bro, Makiting?
Nandyan o.
Nandyan? Doon daw bro.
Saan, saan?
Doon daw.
Tara, tara.
Ah, parang tumakbo dun bro.
Ha?
May tumakbo?
Parang tumakbo dun.
Uy. Tara, tara.
May tumakbo. May namataan si Mang Kiting na tumakbo guys. Saan?
Saan ka? Dito?
Daanan para dito bro.
Diyan?
Daan magsusunod bro. Saan bro?
Wow.
Nandiyan bro.
May smoke sa likuran. Huwag kang masyadong ano bro.
Oo.
Bro, smoke.
Bro.
Ikaw nga yung huli, bro, Makiting.
Ha?
Ikaw sa gitna bro.
Dito, dito ka sa gitna.
Sige, sige.
Si Makiting sa huli. Tara.
Alerto ah. Concentrate sa daan kasi nandun ko sa tumakbo nakita ko.
Dito, dito. Merong direksyon.
Oo. Oo, dyan. Ito, tara na mga Napaka.
Tingnan mo. Tingnan niyo mga lodi. Grabe. Nakakatakot ng lugar ng mga wakwak. Oh.
Tingnan nyo rin sa ibabaw ha.
Yun.
Baka, baka nakabatog ba?
Baka nakadapo sila sa taas.
Dumapo ba? At bigla tayong atakihin.
Uy. Alimango.
Iyo.
May alimango. Ayun oh.
Iyo.
Piyo.
At mga palaka pa.
Saan?
Hmm. Ah, sa babaw.
Oo nga oh.
Alin?
Yun oh.
May palaka.
Sa tubig.
Oh, ayun oh. Yan. Palaka. Tapos dito. Ano yun? Ano yun? Piyo.
Iho.
Alerto bro, alerto.
Marami pa mga palaka dito. Mga malaki pala oh.
Saan?
Oh. Oh. Dalawa oh. Ang dami oh. Kaya nga.
Nasa tubig?
Ano? Oh.
Oo, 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 turo.
Nandun po. Nasa ano to?
Hmm, yun oh.
Yun oh. Ang dami pala oh.
Bakit may sako dito?
Oh. Ayun sa sako dito. Oh.
Wow.
Oh. Malaki pala.
Okay.
Ya bro, malaki bro. Oh.
Ayan bro.
Paniki.
Kita niyo?
Paniki. Paniki. Ha? Kita niyo mga mga idol.
Paniki.
Paniki. Hindi maklaro sa ilaw bro. Yan. Yan. Paniki mga idol.
Huwag na natin galawin.
Nakakita kami ng ano, paniki. Nakakita si Dukyo ng paniki. Ya. Malambitin sa ano, mga sanga ng puno.
Tara, abante, abante.
Laki ng puno mga lods. Laki ng puno.
Ano po?
Laki ng puno mga lods. May mga apak. May mga apak dito. May mga apak.
Uy!
Oh.
Tiyanak!
Ha?
Tiyanak!
Saan?
Pakinggan mo mabuti yung iyak.
Ayun bro.
Ha? Bro, makiting tiyanak!
Tiyanak.
Tumatakbo, tumatakbo siya.
Nakita mo? Bakit may tiyanak na naman? Di ba naubos na natin yung tiyanak dati, bro? May tiyanak pala dito sa lugar na to. Ilugar to ng mga wakwak ah.
Ayan o.
Tiyanak, tiyanak.
Yan mga lods.